Nagtatanong, pwede ba daw tayong mag-remix ng mga videos ng ibang content creator? Ang sagot po dyan ay opo. Pwedeng pwede po tayong mag-remix ng mga videos ng ibang content creator. Kaya lang po, dapat kung tayo ay mag-remix ng mga videos ng ibang content creator, dapat tayo ay risk taker. Bakit sinasabi ko na dapat tayo ay risk taker? Kasi po, hindi natin alam ang mga videos na ating na-remix ay may existing na violation na pala yun. Kapag ganun, may existing violation, may posibilidad na ang ating video na ating in-upload or ating ni-remix at in-upload natin sa ating profile or sa ating page ay madadamay yun, magkakaroon din yun ng violation. Kaya lang po, take note, kung kayo ay mag-remix, dapat suriin na mabuti ang video na inyong ni-remix. Dapat siguraduhin na ang video na iyon ay nakasunod sa community standards ni Facebook. Alam naman siguro natin ano yung community standard ni Facebook, di ba? So dapat nakasunod yon para sa bandang huli makaiwas po tayo sa violation kung tayo po ay ma-check ni Meta. So safe po tayo, hindi tayo magkakaroon ng violation kung yung video na ating ni-remix ay nakasunod sa community standard. Makaiwas tayo sa violation. Ang pagre-remix naman talaga ay nakakatulong yan para makuha natin ang 60-minute views. Pero atin ding tandaan na marami ding mga malalaking content creator ang na-restrict ang account nila or na-demonetize dahil sa pagre-remix ng mga videos na hindi nakasunod sa community standard ni Facebook. Sana po ang video kong ito ay nakakatulong sa inyo. Please follow for more. God bless!